Good morning mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman si Lakay at ang aking irog sa putahe ng ina mo ni Lakay. Sinigang po na lapu-lapu. Ayan. Ah, ayan. Tinatabsi na po yung talbos ng kamote. Ayan. Yan ang aming tanghalian. Ayan, lapu-lapong tigre po yan ha. Ayan. Yan ay sa putahe ng ina mo ni Lakay. Sinigang na lapu-lapu. Ayan talaga naman. Konti na lang eh. Alas, oh, mag alas onse ay siya naman. Tanghalian na namin ito ng aking irog. Siguradong taob na naman ng isang kalderong kanin ito. Ayan. So, yan lang po ang gawain ng magsingirog ha. Paluluto-luto lang pag may time. Ayan. Sinigang na lapu-lapu na may talbos ng kamote. Ayan. Sa putahe ng ina mo ni Lakay. Ayan.